So yung makulay na buhay mga kaigan, panibagong araw, panibagong vlog. So yung mga kaigan, yung tagal-tagal rin tayo din nag-vlog dito. So yung huli nag-vlog dito si Grace. So may event kami nun. So ngayon gumagawa ako, kanina pa ako gumagawa. So ngayon lang ako napag-intro. Tinapos ko lang yung isa na to. Yan, so okay na yan. Okay na to. Yan, napinturahan ko na rin yan. So yung mga kaigan, dito na tayo sa baba. So update ko lang kayo dito sa pinapagawa natin bahay. Ito na yung mga sliding. Tapos ito yung sliding door. So mga kaigan, di pa siya tapos. So pinapatuyo pa yung sealant niya daw. So ipipix niya pa to, ayusin niya pa to. Kung napapansin nyo dito, hindi siya blue. Sa labas lang po siya blue. Yan. Yan, dito lang siya blue. Ito yung tinatawag nilang wood finish. Para siyang kahoy sa gilid. So nakalikabukan lang dahil nagtatrabaho ako. So yung mga kaigan dito. So lalagyan niya pang ano to, screen. Wala pa siyang screen. Yan. Wood finish na yun. Nakasilat na rin yan. Buo. Ito yung sliding door natin. Yung sa ilalim mga kaigan, di pa nailagay. Dahil mamasilyan ko pa yun. So gusto ko, pag nilagay niya yung nakamasilya ng ganyan, nakapintura na. Para hindi siya magasug-, masugatan sa paleta. Ito, sayang naman kung magsusugatan.
So nilabas ko lang to. Ito kasi hindi ko pa pwedeng ibaba ito mga to. Dahil minsan may, may ginagawa ako sa taas. So wala naman akong ladder dito pa para gamitin. Pero pag papataas ko na to, pap aalisin na to lahat to. Tapos yung amban lang. So medyo dumilim ng konti dahil nga sa mga salamin na to. Pati yung dito sa kwarto, tapos nakalagay na rin. So medyo madilim na konti. Ayan. So at least di na pumapasok yung hangin ng tubig dito. Okay na rin yan. So ito lang. Ito hindi pa kasi pwede ibaba ito. So kanina nandito to sa labas. So maliwanag na rin dito. Tapos yung nakaraan ito yung ginawa natin sa ano, sa isang kwarto. So lahat yan, kukulayan na lang. Bago okay na, kukulayan na lang lahat. So dito naman tayo sa baba. So yung mag dalawang araw na umuulan mga kaigan. Ayun, umuulan na naman. Maambon-ambon na naman. So medyo masama yung panahon. So ito yung gagawin ko ngayon araw na to. Sisilsilin ko to. Ito, tatanggalin ko to na kombok para ma mamasilyan ko na. So dapat kasi mga kaigan ano to. Anong tawag dito? Uh, papartadahan pa. So walang magpapalatada. Si Mori doon gumagawa sa farm. So hindi, di rin ako si marunong sa ano, platada. So sa skin coat, doon ko hahabulin to. So kaya naman habulin sa skin to. Kaso tatanggalin ko lang yung eto itong mga to. Tapos mamasilya ko na ng buto para gumanda na itong buo. So gagawin natin, pababa tayo. So tapos nandito na tayo. Ito nga pala yung dalawang salamin na hindi pa nailagay. So kailangan kong skin coat yun. Yun. Kailangan ko skin coat yung dalawang bintana bago natin papalagay ito. So pero okay na to. Kumbaga ilalagay na lang. Ayan. Yung isang bintana, yung isang bintana yun doon naman sa kusina natin. Yung medyo maliit na yun. Ito yung malaki. So okay na yun. Tapos ito. Ito mamasilyan ko lang ito mga to. Tapos to, pipintura natin puti. Yan.
Siguro mga dalawang araw pa bago natin matapos to. Tatlong araw. Kasi mamasilyan pambuo to eh. Kaya mamasilya pambuo yan. So pati yung sa ilalim ng hagdanan. Yun na lang. So ito na muna, ito muna yung update natin sa pinapagawa natin bahay mga kaigan. Tapos itong grills na to mga kaigan, ito. Ibang kulay pa to. Kumbaga pinrimer ko lang para hindi siya mga lawang. So pipinturan ko pa ng ibang kulay to. So dito muna tayo gagawa. Yan. Titiktikin ko muna ng ano, martilyo. Pag uwi na masilyan, mamasilyan natin. Pasok dito. So yan. Ayan pala yung pintuan natin. Yan na lang gagawin natin dito sa baba. So yung mga kaigan, gagawin ko lang itong daw. Tapos, mamasilyan ko. Pababa tayo. Para at least sa taas wala nang maakyat, hindi na nadudumihan yung mga pintura to sa taas. So dito na lang. Yan, thank you. Maraming maraming salamat po. Sisilsilin muna natin ito mga kaigan, tapos lilinisan natin. Tapos, ano natin? Mamasilyan na. Para umayos na rin yung dito sa baba. Tapos pababa tayo. So sa taas, okay na. Kumbaga yung mga halo lang yung napunta dito. Yung mga ano lang, nahulugan ng pagkapalatada dito, tapos nahulog-hulog lang dito. Kaya madali lang tanggalin naman to. Yung mga to. Para maging okay na rin yung hagdanan natin. Pero gusto ko sana pa semento pa, palitada. Eh wala, ako na lang. Kaya naman. Tapos lilinisan lang talaga bago natin masilyan. So wala naman kaming event. Tagal-tagal pa walang event. Tapos to, paparaan ko lang to. Lalagyan ko lang ng bara doon, tsaka doon. Para pag minasilya natin, inabot natin, masilya natin, pantay-pantay itong kanto. Para at least mababawasan yung trabaho dito sa bahay.
Wala tayong silsil, kaya ano lang ginagamit ko, itong pako. Pero madali lang naman to. Dapat tayong concrete. So yung mga kaigan, two days na umuulan. Pero wala na pumapasok na tubig. Dahil nga sa ginawa namin ng dalawa ni Mori yung nilagyan namin sa hara ng pang waterproofing. So dati, mag-akyat mo may nakikita ang basado sa gilid-gilid, sa pader. Nagagaling sa tayo sa tubig. Pero ngayon wala na. Wala na nakikita. Ngayon, ilang araw na umuulan pero wala pa rin. So hindi ko lang alam pag malakas yung ulan. <laughs> Pero dalawang araw na umuulan eh. Medyo may kalakasan din yung ulan. So mga kaibigan, nantay ko kayo mamaya dito. Lilinisin ko lang to. Thank you! Pagod na sisil. Kapok-pokpok pa yung mga kuko ko. Sige. At tayo mahiramin ng sisil. Ito yung pambabara natin. Yan, ganyan lang yan mga kaigan, no? Para magiging tuwid yung ano natin. Yan, ganyan lang yan mga kaigan. Masilyan natin yan. Pura natin ang masilyan. Marami naman akong skin coat binili. So kaya na sa skin coat yan, pati itong burog-burog na to.
Ilang pa ako ng martilyo kayo, nabukuya ako kanina. Pero kanina pa ako gumagawa dito. Nakikita ito mga kaigan, paano gaganda to. Hanggang maghapon. Maano ko to. Siguro maghapon ito lang yung gagawin ko muna. Masilya, tuyo. Patutuyo natin, tapos masilya na. So maayos to. Tiwala lang. Tiwala lang sa may kapal. So mga kaigan, maghalo lang ako ng skim coat. Habaan natin ng konti.
Yun. Hmm. So mga kaigan, dito na tayo sa hagdanan, pababa tayo. So tapos na tayo sa taas, pababa tayo. Hanggang sa mapunta tayo dito sa baba na area to. Ayos na, Grace.
Hmm.
So yung mga kaigan, ito na yung nagawa natin ngayong tanghali. So time check tayo, alauna na lang hapon. So kasi nag-almusal naman ako kaya medyo busog pa ako. Pero nandito na yung pagkain natin, kakain na rin tayo. So papakita ko muna yung nagawa natin ngayon tanghali bago tayo kumain. Yan na yan, nadoble ko na to. Magdaan na yan. Yan. Pababa tayo kasi. So, tayo nakikita yung pangit kanina, sinisisil ko yan na. So yung pinapatuyo ko pa yan, kikinisin ko pa yan, babaraan ko yan. So pinuntuan ko muna ng skin coat. Tapos kasi hindi natin makukuha sa ano eh. So pinapatuyo ko lang yan. Pero yun na. Tapos yan, kikinisin pa yan lahat. Tapos lilihain natin yan. Pababa tayo. Hmm. Yung mga biga, sinamasilya ko na rin yung mga biga. Yung mga biga. Paikot yan. Gagawin natin kanto. Ito biga to eh. Yan, kakatigil lang yung ulan. So yung mga kaigan, kakain muna tayo. Tapos trabaho tayo ulit. At least ngayon medyo maputi na. Naka-skin coat na rin. Hindi katulad dati pag nakukuha na, nadadaan natin sa video, napakapangit ngayon, okay na. So ginawa ko, tiyaga lang dito kasi nga kailangan pa rin maplatada to kaso eh, kaya naman sa ano, skin coat. Titigas naman sa skin coat to. So kailangan lang wag mo, wag mong persahan sa skin coat. Wag natin persahan sa skin coat para hindi siya pumutok. At least pag natuyo, tapos pahiran natin ulit. Ayun. Medyo, kung napapansin nyo ito, medyo basa. Ito yung tuyo. Itong puting-puti. Wag lang natin persahin sa ano to, skin coat. Maayos to. Yan. Kasi pag ginamitan mo ng bason to, siguro ito lang, isa, isang araw nila gagawin to. Dahil napaka ano to, mahirap siya, pitik-pitikan nila, tatansin nila, ano nila, ayusin nila. So ito na lang yung problemahan ko, ito skin coat pero rin to. Papondoin ko na rin ng skin coat to. Yan, at least. Siguro hanggang mamaya matutuyo yan, tapos pahid na naman ulit. Hanggang sa makuha natin yung kinis niya, yung ganito. Yung ganito yung ano niya. Kasi yan yung sa ano, pintura namin nakaraan.
So ito lang. Yung bagong singgot lang yan. So nakikita niyo para pa siyang buko-buko. So ayusin pa yan. Tapos mamaya nilihain natin pag natuyo. Yan, doble patong na rin yan. So pababa tayo, paagod tayo hanggang doon. Kung saan natin, kung, kung hanggang saan yung magagawa natin sa maghapon, doon lang natin. Tapos balik na lang tayo. Yan. Ito lang patong na yan. So yung mga kaigan, kakain lang tayo. So napagdala na si Grace ng ano dito. Hindi ko alam kung ano luto to. So umalis siya agad. So meron tayong kanin. So papakita ko lang. So naglolo ko yung kaano natin, GoPro. Ah, ano siya, bulang lang. Papansin niyo ito. Parami naman din ni Grace. Ito lang sulit tas. Ito lang, pwede pwede na sa atin to. So bulang lang. Hugas mo tayo ng kamay dahil nga sa ano, yung puti sa skin ko. Hugas lang tayo ng kamay. Hirap patayin yung ano, camera. Si mga kaibigan, kain muna tayo. So dito tayo kumakain sa mga Tupperware. So paano yung ano, babangon tayo. So napakaraming kanin, hindi natin maubos to. Bulang lang mga kaigan. Kain tayo. Yan, thank you Lord. Pagkain. Ito yung lutong bulang lang sa aming mga kaigan. Sa bayabas. Sili. Manghang. So alauna na. Late kasi yung ano natin kanina, almusal. Kaya busog pa ako.
So ginagawa ko, magpapaluto na ako kay Grace doon. Nagpapaluto tayo ng ulam tsaka kanin, dinadala na lang ni Grace dito. Kasi pag tayo pa nagluto, wala na tayong magagawa, wala na tayong matatrabaho. So ginagawa ko, doon ko na nagpapaluto. Wala, pag tayo nagluto, wala na tayong magagawa sa ano, dito sa bahay. So yung mga kaigan, kakain lang ako. Tapos pahinga ng konti. Banat na naman. So yung mga kaigan, start na tayo. So nakapagpahinga na rin tayo. So diretso na yung pag-isinglot natin. So ayaw muna natin yan. Dito muna tayo. Siguro. So yung mga kaigan, sino yun, oh? Sumisilip. Ay, si Wori, oh. Wori! <laughs> Tapos na, tapos na! <laughs> So yun, nagpapahinga na si More. Dire-diretso yung trabaho ni More doon. <laughs> So yun, diretso lang trabaho natin mga kaigan. So yun mga kaigan. So tapos na yung maghapon natin. Medyo madilim na rin. Ayan, walang tigil pa rin yung ulan. So yun mga kaigan, na, dito na magwawas yung ating vlog. So yun, ito yung natapos natin ngayon na araw na to. So yun mga kaigan, ayun, natapos natin sa maghapon. So yun, pinakita ko na sa inyo, ay maganda na. So pero mamasilyan pa rin natin. Ayan. So yun mga kaigan, hanggang dito na yung vlog natin. Yan, palabot na yung GoPro natin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless all. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Thank you, thank you.